Kalaboso ang dalawang lalaki matapos silang mahuli sa aktong pagnanakaw ng kambing at manok na panabong sa Barangay San Vicente, Umingan, Pangasinan. Edad trenta'y otso at trenta'y nuwebe anyos ang mga nahuling sospek na parehong residente ng Barangay Santo Niño, San Jose City, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya, pasado alas onse ng umaga nang mangyari ang pagnanakaw. Nakatanggap umano sila ng report mula sa mga concerned citizen kaya agad nila itong nirespondehan.
Naaktuhan nilang nagnanakaw yung dalawang suspect habang nagnanakaw at kinakarga sa itim na Kawasaki Baja one two five tricycle na walang plate number ang isang uh, kambing na pag-aari ni Maricel Aquino Silapan na taga San Vicente, Umingan din, sir. Bali may kwan pa, sir, may tatlong manok pa na panabong na nakuha nila, sir. Nung nakita ng dalawang witness, sir, hinabol nila, sir, at naabutan nila sa Barangay San Vicente, sir, ay San Andres, sir, Uming, sa Umingan din, sir.
Ang insidente, nakita umano mismo ni Tatay Dominador. Sabi niya, nakaupo siya sa kanyang duyan nang mapansin umano niya ang dalawang lalaki na tila nagmamasid. Ilang minuto lang ay agad umanong dinakma ng isang lalaki ang isang kambing at ipinasok sa tricycle na agad namang pinaandar ng isa pang lalaki.
Kitain da dagiti kalding. Digay tricycle agin inayad din nabatugan da kalding ta nakatalikod to di kalding timpa di maysa. Tinumaan nan.
In, in, inlugan dan sa.
Inlugan nan. Binugkawa kita. Hanyo ang kaya ngagala kalding ka. Alami la ti biyangay may ko ada nagtaraydan. Mga ko siguro awan pa may sa minutos. Di pinangto mana. Ado ti mawawanan ti kalding. Nga gitu ko. Mapukpoko ti aldaw. Naabutan da digay. Linaslasan na gijay pinangkamat ko. Nagabang da di parangan. Baga da gijay tricycle boy jari rimorda ke.
San Andres da nga natiliwan sa.
Oy, San Andres.
Agad nila itong hinabol at naabutan ng mga sospek sa Barangay San Andres, Umingan at dito na sila kinuyog ng mga residente. Na-recover mula sa mga sospek ang isang tricycle, lulan ang apat na kambing at tatlong manok na panabong na kanilang ninakaw. Sa litratong kuha ng pulisya, nakatape pa ang bibig ng kambing na ito. Tumanggi nang magbigay ng pahayag sa harap ng kamera ang mga sospek pero ayon sa kanila, nagawa umano nila ito dahil sa hirap ng buhay. Kasalukuyang nakapiit sa Umingan Police Station ang dalawang sospek na mahaharap sa reklamong theft.
Dapat uh, yung mga alaga nating hayop, uh, i-secure natin sila. Huwag nating hayaang nakagala o kaya nakatali na lang kung saan-saan para maiwasan yung mga ganitong insidente. At kung may mangyari mang insidente ganito, dapat ipaalam agad dito sa police station para maaksyonan ng ating himpilan.
Lester Narag, Balitang Solid North.